Mapagpalang araw sa inyo mga KapLasTiC. Welcome na naman sa ating panibagong video ngayong araw na ito. Pagdating ko nga ng bahay, diretso kagad ako sa kusina mga KapLasTiC. Halatang hindi talaga gutom ang inyong bida. Balik kararating ko lang kasi ng bahay galing sa trabaho. At buti na lang may ginawang noodles ang aking asawa. At yan daw yung sobra ng kinain ng bata makulit. At nagulat nga ako sa sinabi ng aking asawa, wag daw ako kumain ng marami. Kaya nga biglang nagtaka ang inyong bida. Ay siya, bigla ko nga naalala na may dinner nga pala ang aming pamilya. Bali, isi-celebrate na kasi namin ang birthday ng aming mama. Kaya tamang chill na lang ang inyong bida. Imbis na kanin ang kainin, pan na lang muna. Mahirap na mga KapLasTiC, baka maparami ang kain. Pagdating sa restaurante na pupuntahan namin kung saan kami kakain, baka mabusog at hindi na makakain. At pagkalipas nga ng twenty minutos sa pagpapahinga galing trabaho, wala nang ligo-ligo, bihis na agad ang inyong bida. At habang nagbibihis nga ako, kinukulit rin ako ng batang makulit. Bale, ang dami niyang tanong sa akin mga KapLasTiC at marami rin siyang kwento. Tinatanong niya nga sa akin kung ilan ba daw ang nagawa kong puntos sa paglalaro namin ng basketball kanina. At buti lang mga KapLasTiC, after forty years, nanalo rin kami. Bale, hindi kasi pumunta ng basketball court ang aking mag-ina, kaya tinatanong ako ng batang makulit. Ay siya, grabe ang inyong bida, pink na pink, hataw sa forma. Bale, nasa labas na pala kami ng bahay mga KapLasTiC. Medyo makulimlim nga ang panahon. Ganito talaga dito sa amin. Sala sa init, sala sa lamig.
Hola, ¿cómo están? So- Nos, nos, nos olvidamos de yo no hago plastic porque ya es muy tarde. ¿Vale? O sea, ya no hay... Yo no hago.
Talagang humirit pa ang batang makulit. Gusto niya daw kasi bumati sa ating vlog. Bali, nakakatuwa talaga mga batang pinanganak dito. Nakakaintindi sila ng Tagalog, Bisaya at Ilocano. Kaya walang sikreto na hindi maiintindihan.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag.
<laughs> Oh, ano? Kilig na naman kayo, no?
<laughs>
Alas otso treinta at saka alas nuwebe. Bali yung restaurant na kung saan kami kakain mga KapLasTiC ay sa baba lang ng bahay namin. Kaya malapit lang.
Hay, hay varios restaurantes aquí.
Mm-hmm.
Mirad, uno, dos, tres. A ver si podéis encontrarlo. Ajá.
Grabe, hindi ko talaga ma-imagine. Sobrang laki na ng batang makulit. Parang kailan lang mga KapLasTiC. At ilang taon pa, malalampasan na kami ng batang makulit. At habang naglalakad nga kami, ay may napansin akong T V.
T V, oh.
Tinignan ko muna kung ayos pa.
Sira na.
Naku, sayang, baka okay pa yun. Kaso, hindi ko na kailangan mga KapLasTiC. Grabe din talaga mga tao dito. Yung mga gamit na pwede pang pakinabangan, ay tinatapon na lang din nila sa basurahan. Ugali din talaga ng mga Espanyol dito. Kahit kunting sira, tinatapon kagad nila sa basurahan mga KapLasTiC. Sa totoo lang mga KapLasTiC, marami-rami na rin ako nadadampot galing sa basurahan. Yung mga okay pa na pwede mapakinabangan. Sayang lang din naman, eh, kung okay pa naman, di ba mga KapLasTiC? Bali, nandito na pala tayo sa restaurante mga KapLasTiC, kung saan kami kakain ng hapunan.
Sinilip.
Ko pa nga sa may gilid, akala ko kami pa yung nauna nga napatawangin yung bida.
Bigla.
Dahil kung kami pa ang malapit ng bahay, kami pa ang nahuli. Bali, nandito na pala ang lahat ng tropa.
Yan. When?
At nandito na rin pala ang pinakabatang makulit. At katabi niya si Kyle, ang pinakamaliit. Andito na rin si Aaron, si Angela, at siyempre si Maria.
Yan, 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 yan.
Bali wala nga pala si Owen dito.
Asan isa?
Baka siguro may trabaho. At nandito rin pala ang isang batang makulit.
Yan, ba, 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 ba.
You know, busy-busy.
Pa, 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 pa. Hi sa mga vlog ko.
At siyempre hindi mawawala ang dalubhasa ng aming pamilya.
Nadabilian nyo ng kakainin nyo.
Hombre, long time no see. Eh, eh.
Gabicho!
Sa, oh, sanggalayan. Boss Angelo, nag-ano ng karta? Namili na. Namili na.
¿Quieres comer, Angelo?
Ano bang tig-isa o mesa?
No sé. Ano, anong ano ba ito? Ikaw, anong gusto nyo?
So kami pa nandito, wala talaga, walang tao.
Ano tayo? Magkumpartir o mag...
Walang menu ba? Walang menu? Kung gusto nyo, para sa lahat.
Compartir na lang. Para sa lahat. Compartir na lang yung...
Oo, pansit para sa lahat.
Compartir. Ah, sige, sige.
Yung ganun ba? Oo.
Oo. Para lang sa lahat, pero...
Oo, para mas makaano tayo.
Oo, para sa lahat.
Katarong talaga sa bata makulit, oh. Tingnan nyo naman, <laughs> naghahanap na siya ng kanyang lalamunin. Kahit marami siyang tiningnan, pero huhulaan ko na ang kanyang kakainin. Delicious at saka alitas. Tignan nyo naman si Boy Serpiente, oh. Nagpapogi points pa.
Ramen.
Gavin! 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 <laughs> Seryoso talaga ala. Ano kinilalaro niyan? Halos lahat talaga ng mga bata ngayon, cellphone na ang nilalaro. Ibang-iba talaga sa panahon namin noon. Hataw talaga sa forma si Dalubasa mga kaplastik. Pang Lito Lapid. Lito Lapid oh. Lito Lapid naman. Jis Lapid andun. <laughs> Sige, banat jud. Ayaw palkansi ba? Bawat lamon may tanong. Ba't ganito? Ba't ganon? Hayaan tikman ang putahe. Masarap man o hindi. Sige na, lumamon tayo. Tikman natin ang mga ulam. Mga ulam ay sari-sari. Siguradong busog ang tiyan. Pero sa totoo lang mga kaplastik, napakarami din talaga namin in-order. Bale kanya-kanya kasi kami kuha ng pagkain, kanya-kanyang pili. Kaya kung ano yung mga in-order namin na nilalapag sa lamesa, natitikman ng buong pamilya. Pero wala talaga masabi mga kaplastik. Napakasarap talaga ng pagkain. Lutong Pilipino talaga. Bale mga Pilipino din kasi ang mga kusinero nila. At dito rin pala nagtatrabaho si Kesan. At may mga tropa rin tayo na dito nagtatrabaho. Tingnan nyo naman si Boy Serpiente oh, ayaw magpaawat. Grabe talaga mga kaplastik. Naparami talaga ang order namin. Bali sunod-sunod din yung pagsiserve nila ng ulam sa lamesa namin. Pero ayos na ayos din dahil natikman ng lahat ang sari-saring mga pagkain. Sa mga gantong salo-salo talaga mga kaplastik, hindi mo talaga mapapansin na naparami na pala yung kain. Grabe talaga si Boy Serpiente. Tuloy pa rin ang ligaya. Tuloy pa rin ang pag-asa. Pag-asa para mabusog na. Tingnan nyo, oh, nagsiomay pa. Bali kasama rin pala namin ang pinakabunsong apo nila Ermat saka ni Erpat. At sa ngayon, sa ang pinakabunso naming pamangkin. At sa sobrang busog na nga at sa dami ng kinain, hindi na kinaya ng batang makulit. Mukhang inaantok pa nga sa sobrang busog. <laughs>
Oye, oye,
Si, si ano, si Dalubasa. Eh, eh. Hola. Eh, Dalubasa. Busy, ano pinangyari yun? Ah, nanonood siya na ano, Blippi.
Alam na no, alas singko y media na sila. Maaga na. Mira, bebe, saluda.
Mira, saluda, hola.
Oye, saluda. Alas singko y media na, ngayon lang.
Kael.
Ang mukha nito ay nangalang.
Ha? Lolo, lolo, lolo. ¿Qué pasa, niño?
Hindi talaga ito na ano.
<laughs> Pwede na makawat.
Hindi lang katawa, oo.
<laughs> Kaya chino karga niyan. <laughs> Kaya ala.
Kahit may kasakit niya, ganyan talaga.
Ala. Ala.
Ay, ubusipon yan. Ito, ubusipon.
Agadi. Agadi.
Ganyan yan.
Pwede ka nakawin na.
Nasama pa sa lahat.
At pagkalipas nga ng treinta y singko anyos mga kaplastik, ay magsisiuwian na ang mga pamilyang busog. Ito na yung moment na magpapaalam kami na masaya. Masaya dahil magkakasama ang buong pamilya. Masaya dahil masasarap ang mga pagkain na hinanda nila. Kan, Dili, eh, happy birthday, abuela.
A mi moto la abuela.
Angelo, happy birthday, abuela.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
So paano mga kaplastik? Hanggang dito na lang din ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa walang sawang panonood ng ating mga video. Sa ating mga silent viewers. Sa mga solid ka-plastic natin dyan. Shout out na rin sa lahat ng mga tropa ko. Sa lahat ng pamilya ng asawa ko dyan sa Pagadian, sa Kamanga. At syempre, kay Kaabus, kay Papa, at kay ERMAT. Lalong-lalo kay ERMAT, happy happy birthday sa iyo. Ingatan niyo po lagi ang sarili niyo. Miss na miss na kita. Miss na miss ka na namin. Ingat kayo palagi. Hanggang sa muli. Bye-bye!